Mayroon po tayong sampung hakbang sa paglunas ng ating karaniwang sipon. Ano po? Yang sipon ay lagi po yang abala, lalo sa mga estudyante na nasa school, na sila po ay minsan ay naiiritado, nahihirapan, lalo't kapag sila po ay may mga ginagawang pagsusulit o di kaya ginagawang pagsusulat sa kanilang mga papel. Kaya ito po yung sampung hakbang para malunasan po ang ating sipon. Una, tumigil po muna tayo sa ating bahay. Ang kailangan po natin ay tayo po'y makapagpahinga muna ng sapat. Ano po? Sapagkat sa mga taong may mga sipon at may mga ubo, ang kailangan po dyan ay ano po, ah, magpahinga. Sapagkat yung pahinga ay nakakatulong upang sa ganon ay madali pong gumaling ang ubo at sipon. Ikalawa po, matulog na mabuti. Ano po? Ang kalimitan po minsan pinanggagalingan ng mga sipon at ubo, dahil sa nahina po yung ating immune system, ay hindi po tayo nakakatulog ng mabuti o nakakatulog ng maayos. Ano po? Minsan po ang tulog natin ay ilang oras na lamang, lalo po dun sa mga uh, nakaantabay sa kanilang mga gadget o sa kanilang mga cellphone. Ikatlo po, huwag tayong kakain ng sobra, mga kapatid. Tayo pala ay, kapag tayo pala ay may sipon at may ubo, ang solusyon pala ay huwag po tayong kakain ng sobra, sapagkat ito ay hindi din nakakatulong upang sa ganon ay madali pong gumaling ang ating sipon at ubo. Ikaapat po, <clears throat> uminom po tayo ng saganang tubig. Ano po? Ah, tayo po minsan ay kulang sa tubig, o tayo minsan po ay nakakainom ng mga tubig na mga dikulay o mga dikolor. Ah, na ito po yung mga artificial flavoring at ang marami po dito yung mga asukal. Kung kaya minsan nagkakaroon po tayo ng mga sipon at mga ubo. At ang ikalima po na dapat nating gawin, mga kapatid, ay magmumog po ng mainit na tubig. Kayo po ba ay nakasubok ng uminom ng maligamgam na tubig? Ano po? Sang-ayon po sa pag-aaral, yan pong maligamgam na tubig ay nakakatulong upang gumanda ang ating circulation ng dugo, na yan ho ay papunta sa ating utak, na yung utak natin ay nagkukumand sa ating katawan kung paano po siya papangsyon. At ito pong pagmumog ng maalat na tubig ay nakakatulong din po ito sa iritasyon ng ating lalamunan gaya ng ating ibinahagi. At ito po ay pumapatay ng ating mga bakterya, lalo't higit ay meron po tayong bacterial infection. Ano po? Ito ay nakakatulong upang sa ganun ay gumanda ang ating uh, pananalita at tayo po ay maiwasan ang ating mga pamamalat. Ika-anim po ay maglagay po tayo na nagpapainit na pumento sa lalamunan. Ano, ito po'y nabanggit ko na din dati na kapag tayo pala po ay may mga plema sa lalamunan o di kaya ay tayo po'y namamaga ang mga tonsillitis, meron po tayong pharyngitis, laryngitis, masakit yung ating lalamunan. Ang maganda din pala pong paraan na dapat natin gawin ay tayo po ay mag-apply ng nagpapainit na pumento. Ito po ay inilagay na towel sa planggana na may tubig na ito po inyong pinilipit, yung gitna lang po ang inyong uh, binasa. Ito po ay naka-fold ng lengthwise. Tatlo po itong fold at ito po ilalagay nyo po sa inyong liig. Pagkalagay po sa inyong liig ay ito po inyong babalutan po ng tuyo. At sa pamagitan po ng uh, kontak ng katawan na, ng balat natin, doon sa inilagay po natin tubig, ang tawag po namin dito ay heating compress o nagpapainit na pumento. At ang huli po ay mainit na banyo sa paa. Ito po ay nabanggit na din po ng inyong lingkod na itong mainit na banyo sa paa, pag in-apply nyo, ito po ay pampaganda din po ng sirkulasyon ng dugo mula sa ating talampakan hanggang sa ating ulo. Ano po, nakakapagpaginhawa din po ito, nakakapagpaluwag din po ito ng sipon, at nakakapagpaluwag din po ito ng ubo. Sana mga kapatid, naging pagpapala sa inyo ang ating sampung hakbang na lunas sa ating karaniwang sipon. Magandang hapon muli at sana ay pakishare po muli ito, itong mga paalalang ito na ito ay makakatulong lalo't higit sa ating mga kasamahan na may mga ganitong mga uh, nararanasan sa kanilang mga katawan.